So, ayun na nga guys, grabe. Pinakita na nga ng mga milyong-milyong supporters ni V P Sara ang pagkadismaya nila sa pagpirma ng mga congressman para ma-impeach si V P Sara. Talagang napahiya sila sa ano, lalo na lalong-lalo na yung mga re-electionist. <clears throat> Habang nagsasalita, sisigawan ba namang pirma pamor? <laughs> Sisigawan pirma pamor na si ano si Representative Alan Ecleo sa Dinagat Islands, guys. Grabe. Talagang binagsak niya yung ano, binagsak niya yung microphone. <laughs> Di niya na natapos yung speech niya. Talagang <clears throat> paano yung mga tao doon, yung mga supporter ng mga Duterte? Pirma pamor yung sigaw. Grabe talaga. Wala na. Talagang binalikan na sila ng karma. <laughs> Tapos yung isa pang, uh, tatlo pang ano, congressman na talagang <clears throat> galit na galit sa kanila yung mga constituents nila <clears throat> sa kanilang mga distrito sa Davao del Norte, si Cagas, si Representative Suwan, si uh, <clears throat> Congressman Adiong. Itinakwil na ng mga Moro doon. Grabe. Tapos, nung bumisita din kahapon si, ano, si Jinggoy Estrada sa Singapore, guys. Talagang Duterte ang sigaw. <clears throat> Duterte ang sigaw doon. Kahit sa Japan, Duterte pa rin ang sigaw. Kahit saan talaga pumunta.
Grabe, ang daming tao, oh. Kanya ni Kuya, niya ni natin Jinggoy, Jinggoy. Sige, baliktad sa mo dato.
Grabe, kahit, kahit saan talaga pumunta, talagang mararamdaman mo talaga kung gaano ka lakas ang suporta ng mga Duterte. Lalo-lalo na ngayon na nangangailangan ng suporta sila sa, dahil sa ginigipit sila ngayon, guys. Panoorin natin yung ano, panoorin natin yung video ni Alan Ecleo nung habang nagsasalita siya. Uh, <clears throat> sinigawan siya ng mga tao doon sa lugar niya na ano, perma pamor. <laughs> Perma pamor. Ito, ito, ito.
Member of House, member of House,
O, di ba? <laughs>
Representative
Thank you so much, sabi ng M C. Thank you so much for the, the member of the house.
And also to our
Oh? Grabe.
Thank you so much to our member of House,
<clears throat> Ah, grabe talaga, binagsak talaga. <laughs>
Representative Nominee for Senator Honorable Alan Budoy Taylor.
Yan na nga ba? Ramdam na nila na sa mga lugar nila, wala nang B B M supporters.
And also to
Hindi na natuwa sa ginawa nila. Ramdam nila kung gaano kalakas yung mga Duterte sa bawat lugar nila. Ikaw ba naman, thirty-two million, siyempre, nagkalat yan, hindi lang sa buong May-, sa Maynila yan. Paano pa kaya kung magtipon-tipon yan? <laughs> Masisira talaga ang buhay pag <laughs> ginangga yun. Nasisira, nasisira yung karera niya sa politika pag binangga. Mga Duterte, tingnan mo naman si ano, De Lima, sirang-sira na. Si, si Trillanes, sirang-sira na. Yung mga Pinklawan, sirang-sira na. <laughs> Oh, ito naman yung ano, kay, kay ano naman, sa mga congressman naman doon sa <clears throat> sa Davao at saka Maguindanao, kay Cagas, Suwan, tapos Adiong. Pakinggan natin kay Showbiz Fanatics.
Kung minsan nga naman, tunay na mabilis pa sa kidlat ang karma. Ilang araw pa lang magmula nang i-impeach ng Kongreso si Vice President Sara Duterte.
Hmm.
Tatlong kongresista napuruhan agad.
Tatlo. Maliban kay maliban kay ano, Ecleo, no, tatlo pa.
Wala pa mang isang linggo ng pagtulungan nila ang vice-presidente, walang humpay ng ginantihan ng mamamayan ng tatlong mambabatas na ninindigan na dapat na raw itong mapatalsik sa pwesto.
<clears throat>
Ngunit sa kabila ng taas ng kanilang panawagan, mas makapangyarihan pa rin at mukhang nagwagi ang taong bayan. Dahil sino raw ba ang mag-aakala na hanggang ngayon tila karma'y hindi sila nilulubayan. Naging kontrobersyal ang pangalan ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, Davao del Sur Representative John Tracy Cagas, at ang kongresista
Lanao del Sur. O yan. Talagang tinakwil nila si Adiong doon kasi <clears throat> yun yung si Duterte yung unang pumirma ng ano eh, na pinagtibay niya yung Bangsamoro eh. <clears throat> Tapos ngayon, mag-G S siya para ma-impeach si Sara. Para saan? Sa ayuda. <laughs> Sa ayuda ni sa ayuda ni Tamba. Grabe. Kaya tingnan mo ngayon yung ama ng uh, father of crocodiles nila. <laughs> Kinasuhan na, kinasuhan na ng kriminal. <clears throat> Ayan, patuloy natin guys.
ng Cagayan de Oro City na si Attorney Lordan Suan na lumabas ang kanilang mga pangalan sa mga kongresistang lumagda at nakaisa para mapatalsik si V P Sara.
Hmm. Cagayan de Oro. Grabe.
Mas naghimutok ang taong bayan dahil ipinagkanulo nila ang vice-presidente na kapwa nila Mindanawan.
Mm.
Kung kaya't sa galit ng mga Pilipino, pare-pareha silang tinabla ng mga tao.
Mm.
Bukod sa boycott, mukhang nanindigan na ang iba't ibang samahan sa bansa na ipararamdam nila sa mga kongresistang pumabor sa impeachment ang ganti ng mga Pilipinong minsan sa kanila'y sumuporta. Ano man raw ang dahilan ng mga mambabatas, hindi raw na nila maiaalis ang katotohanan na nang dahil sa ayuda, pinatalsik nila si V P Sara.
O, di ba?
Kilalanin
Talagang confirm talaga. <clears throat> Dahil sa ayuda, uh, pumirma sila para ma-impeach si Sara. Di nila iniisip yung thirty-two million na bumoto. Pinaghirapan yun, pumila sila para mabu ma maboto nila si Sara. <clears throat> Ang init, ang haba ng pila sa ano sa presinto sa eskwelahan para para lang maboto si Sara. Tapos two hundred fifteen congressman. Yun lang pala yung magpapa-impeach sa kanya. <clears throat> Sa bagay, hindi pa naman final yan. Dadaan pa ng Senate. Tapos mababalitaan pa natin na ma ma void yung ano niya. <laughs> Ma mapawalang bisa yung impeachment na inihain nila. Ayan, patuloy natin.
ang tatlong Mindanawang congressman na walang alinlangang ikinahiya, binalagbag at nangakong hindi na iboboto ng mga botante ng pagkaisahan nila si Vice President Sara Duterte.
Hmm. Pinahiya na. Hmm. O, di ba?
Mga kongresista, sabay-sabay na kinarma, narito't panoorin
<laughs> Ito na isang vlogger. Pakinggan natin.
Congressman na to. Honorable Lordan Suan, congratulations, sir!
Mm.
<laughs> Sinabi niya dito na after daw pinost yung mga pangalan na bumoto na i-impeach si V P Sara, nagtanong daw yung mga kamag-anak niya, bakit?
<laughs> Grabe, lupit. Lupit ito. Mm.
Para masave ang laway niya, isa na lang explanation niya at ito.
Mm.
I voted yes because it was the right thing to do.
Pati mga kamag-anak niya. <laughs>
V P Sara and her family must be held accountable for their wrongdoings.
Mm.
Inadmit niya dito na sumuporta daw siya noon sa mga Duterte, pero si Speaker Romualdez at si Bongbong Marcos Junior ang nag-open ng kanyang mga mata. Mga Duterte daw ay ginagamit lang sila. Hindi daw sila yung totoong magandang halimbawa ng mga leader sa ating bansa.
Mm.
Ito ng pinakamalala. To my supporters, I know you stand with me. Rest assured, the ayuda is coming.
<laughs> Grabe. Tingnan mo.
After we voted yes, Speaker Romualdez provided additional budget, allowing us to give even more assistance to the people.
Grabe. Binubuking na ng congressman na to. Oo, di ba?
Hoy, napaka-honest naman ng congressman na to.
<laughs>
May bigayan ngang nangyari.
Talagang may bigayan talaga. Sinabi na.
This is just the beginning. Tama ka, nagsisimula pa lang itong bigayan. <laughs> So sa mga anti-Duterte na nagsasabing fake news daw na may bigayang nangyari, ayan, tanungin yung congressman na yan.
<laughs>
Makinig kayo ha. Jordan Suwan, isa sa nag-yes para ma-impeach si Sara, kongresista.
Hmm.
Basahin natin yung pangatlong paragraph ng sinabi niya.
May, may, may statement pa siya eh.
Statement niya ito dahil marami daw nagtatanong sa kanya na bakit niya yun ginawa.
Oh, diba? Hmm.
Ang pagboto, ang pag-yes.
Paliwanag.
Uh, to my supporters, I know you stand with me.
Nagpaliwanag siya.
Rest assured, the ayuda is coming.
<laughs>
After we voted yes, Speaker Romualdez provided additional budget allowing us to give even more assistance to the people. My God. Earlier today, may lumabas din na nagkaroon daw ng one hundred fifty million para doon sa two hundred fifteen na congressman para bumoto ng yes.
Hala. Sabi. one hundred fifteen, one hundred fifty, uh, one hundred fifty million tapos two hundred fifteen, magkano yon? Hindi mabilang-bilang na billions. <laughs> Uh, three point two billions. <laughs> uh, three point two billion guys. Ginastos.
Unquote. Kumpirmado ngayon pa lamang raw ay ramdam na ni Congressman John Tracy Cagas ang galit ng maraming botante sa Davao del Sur matapos ang kanyang ginawang pagboto para mapatalsik si V P Sara sa pwesto.
Mm. Mm. Um, Davao del Sur.
Sa galit ng marami sa kanila, tila pinagbabaklas ito hindi lamang ang tarpaulin ng kongresista kundi maging ng kanyang buong pamilya.
Grabe. Pinagbabak, pinagbabaklas yung mga tarpaulin. Eh, kay ano kaya? Eh, kay Adjong kaya? Eh, ano natin kay Adjong?
Tila nag-viral ang pahayag ng Bangsamoro Patrol News kung saan kinumpirma nila na matapos nilang ihalal ang kongresista, ito lamang raw ang igaganti nila kay V P Sara.
Mm. O, di ba?
Hindi raw nila matanggap na ang isa sa mga miyembro ng kanilang samahan ay tatraidor sa mga taong pinakapinagkakatiwalaan ng kanilang tribo, mapamusliman o ordinaryong Pilipino. Dahil dito, nanindigan ang grupo ng Bangsamoro na hindi na nila iboboto ang kongresistang nais mapatalsik si V P Sara sa kanyang pwesto.
Lagot ka dyan.
Ayon mismo sa full Facebook post ng Bangsamoro News Patrol. Dear Zia Alonto, kami po ang humalal sa iyo upang magkaroon kami ng boses sa Kongreso.
O, di ba?
Hindi po namin kailangan ng ayuda kaya pakiusap, ibalik mo sa Romualdez ang ayuda na kapalit ng pirma mo. Mas
Ano, babawiin niya yung pirma niya, wala na. Kahit ibalik niya, damage has been done. <laughs> Grabe na talaga. Yan na nga sinasabi natin eh, na <clears throat> may balik talaga. Talagang malaki ang balik sa ginawa nila. Nakatanggap man sila ng malaking ayuda, pero sirang-sira naman sila sa mga uh, distrito nila, sa mga constitu- constituents nila. <laughs> Ayan. So, yun lang guys. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa susunod nating i-upload. Maraming salamat. God bless.